Magandang hapon mga viewers. <laughs> Charot. <laughs>
<laughs> Charot ang buot.
Oh, bali magsi-set up kami rito ng coffee machine, ay ng coffee ano dito, complimentary. Ay, ating kasama. Set ay yung kasama namin. Ako, napakarumi pa naman ng sapatos ko. Ayan, yan, makikita mo yan. Ayan, makikita na. Ayan, ito yung kasama ko. Ayan, nagsiset up siya. Ayan, ayan, ayan.
Vlogger ang puta.
10 rooms po yan. Nagsiset up namin. Ayan.
Vloggers ka pare.
Ayan. Oh, pare, number 1 yan, pare. Ayan, yan. Inaanyayahan ko yung mag-subscribe kung sakali magawi ko yung video ko sa mga ano nyo, YouTube.
Subscribe po kayo.
Oh.
And meron po siyang pinapamigay na ano, cellphone.
<laughs> Huwag po kayo maniniwala dyan. <laughs>
Sa mga first, ano ba yan? Sa first five mo sa subscriber mo, first five.
First like. <laughs> Oh, siya po magbabudget nun kung sakali siya po singilin nyo, <laughs> basta ako wala. <laughs> Eh, bale ito yung 8001. Ayan yung ano nila, setup. Ayan, ito yung pang VIP namin na room. Ayun, set. Parang ang pangit naman, no? Diretso higaan na, Brad. Ayan, pare. Tapos ito ang aming mahiwagang ano niya. Yan ang paliguan. Ayan. Tapos ito naman yung kanyang aparador nandito sa may loob. Pag binuksan mo to, may ganda sa ilaw dito. Ito, sorry. Ayan yung kanyang aparador. Yan. Ito ang VIP. Pag sakali, magawi kayo rito sa aming pinagtatrabahuan. Ito po ang pinagmamalaki namin VIP room. Ayan. Balik naman tayo dito sa pag-setup niya. Sandali.
Saan nilalagay sugar?
Diyan! Asa ba yung lagayan? Sandali ah.
Ito nga lang yung tray niya.
Oh. Hindi ba dalawa yan?
Isa lang to pare.
Ay, oo, isa lang talaga. Hindi pagsamahin mo yung ano.
Ayun na nga, ganyan na nga.
Hindi kasi nung time na ganyan pa yung setup natin, malaki kasi yung ano pa nun, ay konti pa yung nilalagay natin.
Oo, ngayon ang dami kasi.
Ngayon marami na. Pag magawi kayo dito sa hotel ng ano, sa pinagtatrabahuan namin.
So, pwede na siguro dito. Oo, kung sino man po sa subscriber niya yung magpupunta dito, magche-check-in. Huwag po kayo mag-alala. Araw-araw ko kayong bibigyan ng kape.
<laughs>
Para ano, tawag nito, magpalpitate kayo.
Mga kaibigan, dito muna tayo sa 8001.
Ito kaya, hindi kaya kasya dito.
Oh,
Ay, masisira. Masisira yung box. Let's go.
Labas na tayo, pare.
Oo. Dito na tayo sa exit 2.
Ayan na, 10 room po ito. Oh, wala ka ba nakalimutan? Ayan na.
Kailangan po natin ng protection. Mapakainit.
Siya lang po may protection, ako wala. Ayoko rin po mapanot kaya ayoko magsombrero. Dito to sa 8002. Pati mo na ito pinasok, Mark.
Mamaya wala pang
Ayan mga kaibigan, dito naman tayo sa 8002. Yan po ang kabuuan niyan. Dito, bandang kabuuan. Yan. Maganda po yan, 10 room po yan. Mamaya doon tayo sa may baba. Mamaya balikan natin mamaya.
A few moments later.
Guys, pababa na kami. Para sa makikita nyo na yung kabuuan. Ayan po ang kabuuan niya. May tao ba yung si, ano, yung tent?
SO.
Ah, SO lang. Ayan po yung kabuuan ng dagat. Ayan po. Ano maganda. Dito tayo. Alam ko may tao to lagi, 9 eh.
Wala.
Wala. Ayan mga kaibigan, babalik tayo sa ating kabuuan. Ayan.
Ganda dito mga friendship.
Oo, talaga, totoo. Ganda yung maganda.
Mainit lang ha.
Init lang talaga ang kalaban. Si set up na naman tayo. Mga kaibigan, uminom yung kasama ko tapos iniwanan lang doon sa room. Sigurado pa yung pag pumasok doon, makukomplain siya.
<laughs> Yung inang pati yung binlagay. <laughs> Gago.
Siyempre, kailangan eh. <laughs> Mga kaibigan yun eh. Oh, kala ko ba pupunta ka muna doon?
Oo nga, igagaya ko lang to.
Diyan ba? Hindi ba sa kabila? Kaibigan, i-ready muna natin habang siya pupunta doon dahil nakalimutan niya yung bote ng mineral. O, di ba? Ang galing. Well, napakaganda rito. Hindi kayo magsisisi dahil napakaganda ng tanawin dito. Hop, at yan ang lumabas na po siya. Dala-dala niya yung may wagan niya mineral. Ito, may tao to. Naka-slip out. Ay, mga ibon, makikita niyo mga ibon.
Ano to? Nire-reclaim din?
Good afternoon, ma'am, sir, housekeeping.
Nire-reclaim din to?
Good afternoon, ma'am, sir, housekeeping. Good afternoon, ma'am, sir, housekeeping. Good afternoon, ma'am, sir, housekeeping. Good afternoon, ma'am, sir.
Bigan. Ayan, ang tanawin dito.
Tara.
Tara kami mag-set up. Balik na kami doon sa store. Bali, susunod na lang ulit. Salamat. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at sumusuporta sa aking YouTube channel. Kayo po ay nagiging inspirasyon sa akin upang malampasan ko lahat ng bawat pagsubok ko dito sa ibang bansa. Ang realidad na trabaho ng isang public supervisor. Ako si Julius Gallinera, lumalaban pero sa tamang paraan. Salamat po. God bless you all.